Patuloy naman po ang uh, isinasagawang investigasyon uh, ng Land Transportation Office or L T O kaugnay ng iligal na operasyong uh, may kinalaman po sa pamimeke ng mga dokumento at sa mga tinatawag na non-appearance scheme para sa pagkuha ng student driver's license permit. Ito ay kasunod sa pagkakadakip ng isang individual sa Bonuan-San Fabian Road dahil sa umano'y pagkakasangkot sa naturang modus operandi. Kabilang na ang pamimeke ng national I D upang mapabilis ang proseso ng aplikasyon. Ayon sa L T O, ilang aplikante rin ang lumapit sa kanilang tanggapan upang iapila ang kanilang mga kaso matapos mabigong makakuha ng permit. Ito ay bunsod ng mga peking I D at sertipikasyon mula sa driving schools na umano'y nakuha sa pamamagitan ng hindi lehitimong online na transaksyon. Patuloy namang tinutugis ng L T O ang iba pang mga individual na posibleng sangkot sa nasabing operasyon. Naglabas rin ng paalala ang ahensya sa publiko na sundin ang tamang proseso sa pagkuha ng lisensya at umiha, umiwas sa pakikipag-ugnayan sa mga hindi otorisadong personnel o online na nag-aalok na kahina-hinala.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.